ikot ako dito. Yan. Yan yung da. Yan yung alaga ng isang kababayan natin. Kasama na yung alaga niya. mag slide tayo. So, ito na naman yung sikan na akyatin natin. no. Fight higher. Fight higher. na ako? Sorry. Fight. <laughs> mahirap din Ay, nakaw. Pinawisan ako, guys. sa pag akyat Medyo mahirap din umakyat. ay, oh, uh, finally. Andito um, na ako sa taas. Ayan. Yung itsura niya, spider wave, oh. Yan, yung bata paakyat na rin. Wala pa masyadong tao kasi ano. Ah, uh, pa lang. So, ito na yung slide, guys. Medyo mahaba-haba din hanggang doon. Yan. Yan. Start na tayo. Ah, dito na ako sa loob, guys. Tara. Ay, is Yan yung buong ano nakitan ko kanina. Kita mo din. Ito yung sa labas ng falls. Yan. Yung isang playground kanina is labas din 'yon sa Luplos ng Falls dito sa my bird paradise. Won, para lang kaming mga bata maglalaro muna. Try din daw niya umakyat doon. Hmm. Stop. <laughs> <landscape> Hindi <raking 1970> soo, ita Angkit <many> baby. natin guys dito. tignan natin sa taas. Oh, mainit din dito. Oh my gosh! Init talaga. Oh my God! Ang ganda naman niya guys. Super. Tuwang tuwa yung bata. O, dalawa yung anak niya. Ito yung isa. Pinawisan ako ng hosto guys kasi sobrang init ang Singapore. Ah.